Hello guys, good morning sa inyong lahat. O good morning pod sa atong mga bag-o nga subscriber. For today's video guys ay pagpatanaw-tanaw sa ta sa atong kabuntagon diri sa dalan sa ato siyudad sa Carmen, siyudad sa Cagayan de Oro. For today's video day guys ay magluto day ta og sapal sa lubi. Himo na tog sud-an sa pamahaw. Sa wala pa kasulay guys, sulayin na ninyo. Shout out dayta sa atong mga new subscriber, new followers. Shout out pod sa mga OFW. Saan ka man sulok ng mundo, ingat po kayo palagi. God bless. Ito pala guys ay ang bahay na binabantayan ng kapatid ko guys, yung haunted house. At sa hindi pa tayo nagpaluto guys ay kumuha rin tayo ng bunga ng mansanitas. Masarap kasi daw yun ang kainin guys. At yun may sabi ay gamot din yan sa may mga sakit. Hindi ko alam kung bakit gamot. Ayan guys, namimitas tayo at tinikman natin. Sarap pala guys, matamis-tamis na maasim-asim. At ito na guys ang ating mga rekados. Yan ang sapal ng lubi guys, na nilagyan ko na ng pansahog at yung curry powder. At yun ang ating mga ingredients guys. At naglagay na tayo ng kawali sa ating lutuan. Nigerian pan pala ang tawag dyan sa amin guys, dahil maitim. At nilagay na ang mantika. At pagkatapos ay lagay na ang yung mga rekados, ang ating bawang at yung sili lang guys. At imikos-mikos natin ng konti. At ipag golden brown lang natin bago natin ilagay yung sapal sa lubi na may curry powder. Ayun, ilagay na natin guys. May mga seasonings na pala yan guys. Bago ko niluto, minix ko na, hindi ko na pinakita sa inyo para hindi kayo mahaba yung video. Ayan guys, ay atin ang minikos-mikos.
Mikos-mikos na ni Insan.
Up.
Yan pala guys, usually ang pagkain ng mga Muslim guys, yung ano, tawag nila sa patir. Ilagay sa kanin yan. Ito na pala guys ang ating finished product. As you can see naman guys, oh, nilagyan ko ng toppings na kamatis. Ayun. Guys, sana subukan nyo.
Guys, lami kay guys, oh.
Salamat sa panonood. God bless.
Sapal.